Hello guys! Hello, hello, hello sa tanan o sa lahat. Ayan. Um, papunta po tayo ngayon guys sa iba't ibang barangay sa northern part of Iloilo. Tayo po ay maghahatid ng serbisyo bilang isang public servant. Pag nagtatrabaho tayo guys sa gobyerno, ah, dapat handa tayong magserbisyo. Hindi lang sa naka-aircon na, off- na office, but kung ano yung dapat natin gawin na maibigay natin yung tamang serbisyo, lalo na yung bu- yung taxes ng mga mamamayan natin ang pinangswisweldo sa atin. So, tara guys, punta na tayo sa northern part ng Iloilo. Maghahatid tayo ng serbisyo doon. Ah, at sana i-guide tayo ni Lord na makarating ng safe kasi medyo malayo yon at saka yung daanan natin ay medyo madulas lalo na pag umuulan. Yan guys, habang naglalakbay o nagta-travel kami going to our destination, uh, papakita ko muna sa inyo yung mga magagandang tanawin. Yun, mga punong kahoy. Yan, ang ganda talaga ng buhay guys sa probinsya. Napaka presko ng hangin, maaliwalas yung uh, langit natin ngayon guys. So sana mamayang hapon hindi tayo maabutan ng ulan. Dito na tayo guys na malapit sa yung area namin na pupuntahan is Balasan, Balasan, Iloilo. And we're approaching the area, and while we are while we are going to proceed to the area, since tanghali na, kakain muna kami. At dito kami kakain sa, ito yung mga kasamahan ko guys, mga barangay captain yan yan. Yan, mga barangay captains yan. Yung mga kasamahan namin yan guys. So kakain muna kami dito sa area ng Carles. This is Tick Boys place and this is very very nice. So that's all muna for today guys. Bye-bye. Thank you for watching.